Guys, pangatlong bahay. From Wawa.
Ayun, may tago.
Hindi kami makakain. Alam mo, ito na lang nila ako.
Ah. <laughs> Pap. <laughs> Guys, pangatlong bahay na araw, mayroon pang one, two, three, four, lima pa. <laughs> Lima pa.
Hindi na yata makakarating kay na Marlene.
Diyos ko.
Ay, dapat pala ako nagdala ng bag.
Oo. Ang mga matitira ay supot ng supot.
Hindi na ako makakain palagay. <laughs>
Shoutout sa may bahay. Thank you so much. Dahil mahilig kami mamiyesta, ay di kami magsasalukbong na lang dahil ang ulan naman yata ay maghapon hindi titila. Oh, kuha yan na. Ikuha mo akong plastic, lalagyan ng cellphone. And guys, pupunta naman kami sa ibang bahay. <laughs> Sa pang-apat na bahay.
Bawal pong lagyan ng kay lips na ulo kasi tanga dapat nga lagyan yan kasi baka ma mauna.
Bawal. Guys, yun yung katatayuan namin pag nagmumotor. Bagoy, salingpad din naman ang hangin. <laughs> Kala may walang hangin sa motor. Dahil umuulan at may pending pang limang bahay hanggang Balile, no choice kundi mag-plastic.
Mali na, mali na.
Salamat kay Chadilla sa mga plastic na inubos namin. Shoutout kay Chabe.
Baka wala nang pakainan.
Wala nang panlagay sa nito. Lahat ina sa buhok.
Lilipad din naman iyan.
Shoutout guys. Panglimang bahay guys, may apat pa. Lahat susuungin ang pistahan kahit na ulan. Shoutout guys sa mga plastic yung ulo. Dahil kayo sa helmet namin, hindi kayo magkakagalos. Dahil kami lang may helmet na ganito. Wala akong tatanggihan. <laughs> Kahit ho busog na walang tatanggihan.
Siya ko niyo, bata-bata.
Si Chaconi, nakikibarkada sa aming mga millennials. Dati po kasi siya ay sa bar nagtatrabaho. <laughs>
Kaya mahirap kumain.
Sa bar nagtrabaho. <laughs> Shoutout po kay Cha Aida.
Ay, naku, hindi pa ako nakakaligo.
From Canlubang. Canlubang ka?
Ano sabi mo, Lips?
Ako'y susubo ng kaunti at may apat na bahay pa sa Balele.
<laughs> Nandini pa lang kami sa parting Wawa.
Sumubo na din kayo. Buka na palang areha, may babaybayin pa.
Ako nakalipstick, hindi pa ako naka...
Ay. <laughs>
Shout out kay Chaida.
Gora Leeps, thank you!
Tara sa wakan mga.
Ikaw na nangunguna eh.
Dahil po ako'y diet ngayon at may apat pang bahay, ako'y nag-biopic pa naman.
Oh, meron pa daw doon.
Saan? Kay Chunano pa? May natamis na doon.
<laughs>
May natamis na lang.
Oh, shout out sa mag magkamuka. Si Aida.
Kaya lang wala pa akong lipstick, ha?
<laughs> Ayan, oh. Shout out sa may-ari ng bahay. <laughs> Ayan, tumalumo.
Ha?
Yung ama ka na.
Ang hirap magpaunti-unti, ako'y nabibitin eh. Hindi naman magbitin-bitin eh, hindi na makakakain sa ibang bahay.
<laughs> Kaya nga eh. Meron.
Alam mo, kahit hindi kami imbitado, kumakain kami. <laughs> Ang kapal ng mukha.
Guys, nakita ko rin siyang hulas.
Sina, sina.
Si Chunano!
Bakit lagi nang tungange?
Lagi nang pag ano, nakikita ko ay laging apat ang mata.
Apat? Yan po si Chunanong laging lasing. <laughs> Bunso, paabot ng nito.
Uy, tika lang. Wait lang, bebe. At ako'y kukuha. Di mo.
Walang yan, tissue.
May mang tissue, may mang
Wag mo
Sabi ko salamat, naging bunso din ako.
tissue, walang hati.
<laughs> Minsan na lang. Guys, ari pang limang bahay na ha.
Ay, Chunano, bakit wala namang hati ito?
Akin naman, bebe, ah.
Aray, nakita ko niluloko lang eh. Ayaw naman sumakay eh.
Kaya ano?
Guys, pang limang bahay na, may tatlong bahay pa sa Balele. Wala nang ilalaman ng tiyan. Diyos ko.
Okay lang yan.
Shoutout kay Chulanong bahay. Ito po ang magiging bahay ko dahil magiging manugang na niya ako.
Magiging manugang mo daw.
Nasa amin po.
Kay Marjonel.
Bobo? Ayaw po eh.
Ando sa loob.
Type pala si Buboy. Type pala si Buboy mo.
Nasa amin ko, abay, tulog pa eh.
Tulog pa daw. Hinahanap ko nga ang pangalan niyan ay tulog pa daw.
Siyempre, tamang gelatin muna at doon sa Balili, saka na tayo mag ano, kaldereta at minudo ulit.
Yes, ka rin doon.
Oho, sabay-sabay nga ho. Sarap.
Nadadayet din naman na yung pagkapistahan.
Nadadayet din naman eh. Ako'y bitin na bitin na kanina pa akong paunti-unti.
Tatay mo kanina, ano? Tayo mo sila eh.
Kain.
Ma, ma, mama, wadya pa.
Hi guys! Sa mga nagtatanong kung ano nga pala yung gamit namin sa katawan namin at saka sa mukha namin kung bakit daw kami nagiging fresh day umano. Ito nga pala ang gamit namin sa katawan na sabon, ang Bubble Whip Soap. Sobrang kapal niya, matagal gamitin, mabango at sobrang bula. At syempre, after namin maligo, ito yung ginagamit namin sa mukha, ang Bright and Glow. Sa isang set nga pala niya, sa isang box, meron na siyang kasamang soap at hindi mawawala ang toner. Meron na din siyang kasamang day and night cream, guys. Sa tuwing aalis kami, hindi pwedeng hindi kami maglalagay nitong Tone Up Sunscreen at Super Serum. Kagandahan dito sa isang sachet ay two in one na siya kasi nga ito, may sunscreen na, may serum ka pa. Ito, hindi ito mawawala sa amin dahil palagi kaming umalis ng bahay. Ito ang protection namin sa araw, kaya naman kahit nasa galaan kami, hindi nangingitim yung aming mukha. Ayan guys, sa mga nagtatanong, para hindi na kayo mahirapan kung saan to nabibili, ilalagay ko sa yellow basket guys at ilalagay ko sa comment section dito. Sa baba na sa comment section guys, ilalagay ko kung saan po pwede kayo umorder nito. At nag-stock na nga po kami ng madami nito, ayan.